Gigolo ka ba?
What?
Mga ka-review, ready na ba kayo? Ang review natin ngayon ay tungkol sa pelikulang In Between. Hindi yung school break, ha? Eh, ito yung kwento ng mga relasyon na nasa gitna.
Pwede ba akong magtanong?
Hindi pa tapos, hindi rin sure kung magsisimula ulit, at syempre may halo pang alak at sakit ng ulo.
Napapansin ko kasi na iba-iba yung kadate mo every night.
Directed by Gino Santos, starring Sue Ramirez at Diego Loyzaga.
Things in life. Hindi mo na maa-appreciate.
Yung bida dito, may parang narration na laging kinukumpara yung love life niya sa cocktails. Sakit sa atay, sakit din sa puso.
Pwede ba akong magtanong? Napapansin ko kasi na iba-iba yung kadate mo every night.
Basically, kwento siya ng toxicity, pag-ibig, at lahat ng nasa pagitan.
Na, between us lang. Nawasak yung puso mo eh. Malala.
Ito yung mga nagustuhan ko. Una, si Sue Ramirez.
You just wanna be loved.
True love talaga.
Grabe siya dito.
I'm done with true love.
Every time nasa eksena siya, parang may instant kuryente.
Come on. And you're hoping na the next girl you take on a date would make your heart whole again.
Next, chemistry nila ni Diego.
My turn.
Hindi lang siya pampakilig, believable din yung tension.
I swear, it's best to keep things light and casual.
Tapos yung visuals, malinis,
Don't look for love. I get it.
Di ba?
sleek, parang
I get it.
Makinig ka sa akin.
Instagram-worthy halos lahat ng shots.
I get it. You wanna dance?
At yung mga dialogues, kahit minsan sobrang daming metaphors,
Pag malungkot tayo, iinom tayo ng alak.
Umiinom pa rin tayo.
may mga banat na
Pag masaya tayo, iinom tayo ng alak.
Celebrations eh.
tatama rin sa'yo.
Tsaka minsan gusto natin yung mga bawal, diba?
Like, mapapaisip ka kung kailan mo dapat i-cut off yung toxic at kailan mo
Yung mga masama para sa atin.
Love.
ipaglalaban. Pero syempre, hindi perfect. Minsan, parang over na yung cocktail metaphor sa narration ng lalaki. Para bang bro, uhaw ka ba o broken ka lang?
I have to go.
May mga supporting characters na hindi masyadong na-develop.
What if we become each other's in-between?
What does that mean?
Parang filler lang sila.
We can meet up, have sex, drink,
At yung kwento mismo, medyo predictable. Yung mga away, tampuhan, reconciliation, parang alam mo na kung
and bagsakan ng feelings?
All of the above.
saan pupunta.
12 years of that love bullshit.
Lastly, may mga mood shifts na abrupt. Tatawa ka sa isang scene, tapos biglang heartbreak agad.
Alam mo kung anong pinakamasakit? Yung makita ko silang masayang masaya.
Eh, hindi ka pa ready, bes.
Paano ako, di ba?
Pero ito, favorite
Tangina.
Kayla, why won't you let yourself be happy?
moments ko. Yung mga eksena na biglang light, tapos may emotional punch sa huli. Sue Ramirez moments, solid! May mga tingin siya na mas matindi pa sa isang shot ng tequila.
If this maangas girl makes you feel good, huwag mo na siyang mag-text.
And syempre, yung editing at soundtrack.
Do the first move.
Wala.
Sakto yung timpla para sa vibe ng pelikula.
Na-in love yung ate mo eh.
Let's just say somebody taught me that you can have fun in life without overcomplicating things.
Verdict? In Between gets a 7 out of 10 from me.
Mukha na ba akong girlfriend material?
Maganda siya kung gusto mo ng stylish na love story na may halo ng sakit at tanong. Pero kung hanap mo ay malalim na character study or plot twist na mind-blowing, baka bitin ka.
Dad, I want to open a speakeasy. I want to make cocktails. It's only a hobby.
Yan ang review ko for In Between.
It's a distraction.
Kayo, mga ka-review, anong masasabi nyo? Nakarelate ba kayo sa mga in-between moments sa buhay o love life nyo? Comment nyo sa baba, down by sa hits.
Bigay ng totga mo to, no? Eh?
Huwag kalimutang mag-like,
Ano? Ulitin ko na. Ulitin mo na to.
Wag.
mag-subscribe at i-ring ang bell para updated ka sa susunod nating movie review.
Okay. Sorry. Nangaasar ka talaga? Talented, talented. Hindi ko nga alam kung anong gusto kong gawin sa buhay eh.
Kita-kits ulit, ingat palagi.
Ikaw yung may problema. Ikaw yung nag-iisip ng ganun. At least inamin mo.
Sorry kung hindi ako perfect. Di ka tulad ng totga mo.